Bring it on! At tignan po natin kung ano mangyayari sa demanda nyo. At huwag niyong isipin na hindi kami magkokontra-demanda, ha? Yung perwisyong ginawa niyo sa pagdemanda na walang saysay, na alam niyo naman na naging usapin din yan sa Senado. That is a matter of public concern and public information. So, antayin niyo rin po ang aming kontrademanda ng tuluyan ng manahimik kayo dyan. Nabalitaan niyo na, ha?
Oo.
Dinimanda kami ng isang dating senador na nagpapapansin. Kayo naman, pansinin niyo daw siya. At ang uh, demanda niya, ayan, no, tuwan-tuwa siya na meron na naman siyang media attention, no? Talagang nag-release pa yan ng, ano, ng request to cover, no? At uh, para naman napakalaking balita ang pagdemanda niya. Una-una, sino ba siya? E laos na siya, no? Wala na namang uh, nagbibigay ng relevance sa kanya. At ang dinimanda daw niya, na, ang basihan daw ng pagdemanda sa amin, although hindi pa nakikita ang complaint, eh yung sinabi na uh, nabenta daw niya, siya nagsabi niyon, ha? Hindi kami, ha? Ni minsan di ko sinabing binenta niya ang, uh, ang Scarborough. Siya nagsabi niyan kahapon sa kanyang T V interview na ibinenta daw niya ang Scarborough. Well, Mister Trililing, alam mo naman, wala kami ganyang sinasabi. Eh, ikaw ang nagsabi niyan. Tapos magagalit ka kapag inulit. Pero kita mo siya, oh, talagang wow, feel na feel niya na balik na naman siya sa limelight at the expense of S M N I and its anchors and its reporters. No? Pero haharapin po natin yan. Dahil hindi po kami ang nagsabi na meron siyang kinalaman sa pagkawala sa atin ng Scarborough Shoal. Yan po ay naging diskusyon sa Senado nung siya ay Senado pa. Si Juan Ponce Enrile bilang Senate President po ang nagbukas ng ganyang usapin. Ang akala niya, nakalimot na tayo. Pero at the time of internet, na lahat yan ay nasa internet, napakadaling ma-retrieve po yan. At yan ay nasa journal din ng Senado. So bring it on! At tignan po natin kung ano mangyayari sa demanda nyo. At huwag niyong isipin na hindi kami magkokontra-demanda, ha? Yung perwisyong ginawa niyo sa pagdidemanda na walang saysay, na alam niyo naman na naging usapin din yan sa Senado. That is a matter of public concern and public information. So, antayin niyo rin po ang aming kontrademanda ng tuluyan ng manahimik kayo dyan. Di ba po? Asahan niyo po yan, hindi tayo uurong sa ganito. Eh kung siya lang ang kalaban eh, no? Kaya lang parang nakaka-insulto na siya lang ang kalaban.
Mm. Pero attorney, eh ngayon na may isinampa siyang kaso, cyber libel case at libel case nga, eh ibig sabihin ba nito, eh bawal ka nang magsalita?
Di ba? Of course not. Oh, of course not. Mm. Trillanes, kahit anong isampa mo dyan, bakit nawala ang Scarborough Shoal samantalang ikaw ang naging negosyador? Ikaw ang kaisa-isang tinalaga ng, ng Noynoy Aquino para maging negosyador dyan sa pumutok ng iskandalo nga Ah, ng Scarborough. Bakit nawala matapos ikaw ang naging negosyador? Nagkaroon tayo ng ambassador doon. Eh. Hindi natin ginamit yung ambassador doon, yung Ambassador Brady. Talagang pinakailaman ni Trillanes. Anong resulta? Nawala ang Scarborough Shoal. Hindi mo yan maibabago. Kaya wag mo nang ulitin, wag mo nang i-rewrite ang ating kasaysayan dahil nung ikaw ay tinalagang negosyador, talagang nawala sa atin ang Scarborough Shoal, harinawa, wala nang mag-appoint sa'yo na negotiator para sa kahit anong bagay.
Mm. Attorney, ma- matatalakay ba yan sa ano?
Okay?
Kasama yung issue na yan sa Scarborough?
Of course.
Mauungkat ba yan?
Of course.
Oo, sa korte.
Dahil sabi niya eh, defamatory daw yun. Paano defamatory yun? Eh talaga namang negosyador siya.
Mm.
Siya lang ang tinalagang negosyador. Pati yung ambassador natin naging tikom dahil siya negosyador. Anong resulta? Nawala ang Scarborough Shoal.
Mm. Kaya pala igini- iginiit dati ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na sa panahon na naabutan niya, walang nawala na teritoryo sa ating ah, bansa.
O, di ba? Totoo. At saka alam mo itong konteksto ng debateng ito, eh kasi nga, binabato niya na kung ano-ano si Presidente Duterte. Na sinasabi niya yung gentleman's agreement, eh binenta daw natin ating soberenya.
Mm.
Anong sinasabi niya dyan? Eh wala naman na walang teritoryo. Paano ka magbebenta kung wala naman na walang teritoryo? Di ba?
Mm-mm.
Oh. Pero yung katotohanan, eh si Senate President Juan Ponce Enrile pa naglabas niyan. Ano ba yan? Oh, nakalimutan na ba niya?
Eh di ba inibita pa?
He's giving us too much credit, no, na parang nanggaling sa atin to.
Inibita pa ni Pangulong Duterte.
No, hindi, sa Senado nanggaling yan.
Mm.
Nalathala yan sa mga pahayagan.
May pa-walkout pa yun.
Mm.
Oo nga. Ewan ko ba kung hindi ko maalala. Ewan ko ba, meron na ba tayong mga video ng mga panahon na yon? Buhay na ba S M N I ng mga panahon na yon ng twenty twelve?
Meron, merong video yun,
Yes, sir.
Oo, kalkalin nga natin yung mga video natin ng mga panahon na yan at i-broadcast natin nang maalala ng taong bayan ang pangyayari.
available din yan sa ano.
Kasi nakalusot siya dyan eh.
Oo.
Dinimanda siya dyan ng treason pero hindi nasampahan ng kaso kasi sabi ni Ombudsman Morales, ang treason ay wartime crime. Pag walang gera, hindi po pwede. Pero dapat mapanagot siya.
Mm.
At ang tingin ko nga, although twenty twelve yan, titignan natin kung meron pang uh, pagkakataon na panagutin siya. Kasi hindi lang naman treason ang po pwedeng uh, maging basehan eh. Meron din tayong code of conduct para sa mga public officials, no? At uh, kinakailangan maging responsable sila sa kanilang mga akto. Kaya lang baka prescribe na, titignan natin, no? Pero kung hindi pa yan prescribe, ilalabas natin yan, no? Dahil kinakailangan talaga mapanagot. Hindi po pwedeng makikinegotiate, hindi magbibigay na kahit anong report sa taong bayan kung anong ginawa niya as negotiator, mawawala ang teritoryo natin at kalimutan na lang.
Mm.
Hindi po po pwede. At dahil siya naman na nagsimula nito, eh di ituloy natin. Panagutin natin ang mga nag-negotiator at ang naging resulta ay nawala ang Scarborough sa atin. Hindi nyo po mabubura yan. Hindi po yan defamatory. Yan po ay historical fact. O, eh, anong gusto nyo?
Mm.
Purihin ka ng purihin. Miski wala na tayo ng Scarborough, kapal mo naman.
Di ba sinabi ng Kamara na mag-iimbestiga sa dating uh, administrasyon ukol nga sa pag-handle dito sa issue sa South China Sea? Di, di ba dapat ma- kasama na rin ito yung ma- maimbestigahan? Kasi hindi nga ito nabulgar eh, kung ano nangyari.
Well, alam mo, Admar, napakaliptagal na kasi niyan. Akala niya nakalusot na siya. Pero siya mismo nagbuhay ng issue. Eh, di buhayin natin ngayon ng issue, di ba? Anyway, uh, wag na natin siya pag-usapan. Baka sumikat pa siya, no? <laughs> Eh, wala na nga yung programa ngayon.
Ito.
Wala na pumapansin sa kanya.
Oo.
Ang coverage lang niya eh, kapag dinimanda niya tayo, no? So, hayaan na natin yan. We will see him po in the fiscal's office. And we will ensure na magkaroon ng katarungan ng Pilipinas dahil kinakailangan magkaroon ng responsibilidad ang mga tumatanggap ng kanilang pagtatalaga bilang negosyador at nagresulta sa pagkawala ng ating teritoryo. Pananagutin po natin kayo.